Hello mga loves! Nagbabalik na naman ako! <laughs> So pagkatapos nating mag-unbox ng mga Charles and Keith, ito naman ang ating i-unbox, mga loves. Sulit-sulitin na natin ang pagva-vlog. Ganyan talaga. Dahil bukas may pasok na naman tayo! Sabi nga pala, may nagtanong pala na nag-comment siya mga loves. Sabi niya, Miss May, paano mo napagsasabay? Curious lang ako. Kasi nga, di ba, may work ako, meron tayong isang full-time job, tapos dun sa isa, part-time tayo. So, yung sa isang part-time ko, mga loves, ginive up ko na siya. <laughs> Ayan. Hindi na ako dun pumapasok. Kumbaga, isa na lang yung work ko. Ginive up ko siya, mga loves, kasi merong isang nurse na umalis. So, yung isang nurse na umalis na ngayon, mga loves, hindi pa siya napapalitan. So, ang daming extra shift, mga loves, as in, sobrang daming extra shift. Like, for sa isang week, minsan nag-duty ako ng 5 days a week. Tapos, sa susunod na week, ganun ulit, mga loves. So, doon naman sa isang pinagtatrabahuhan ko, mga loves, yung kinikita ko is kapareho lang din ng kinikita ko doon sa first time <laughs> sa first job ko, mga loves. So, kumbaga, ang mangyayari kasi doon, mga loves, kapag doon ka nag-work, papaliwanag ko ba, di ba meron akong full-time job. So, dun sa full-time job ko na yun, kapag dun ako nag-work, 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 na nag-extra pick up ako, mga loves, meron kang pick up shift, mas malaki yung kikitain mo kasi meron kang papasok na yun sa overtime. Gigets nyo? So, pag may overtime, mga loves, mas malaki yung kikitain mo kesa kung magpipick up ako ng shift doon sa isang work ko, is mas maliit yung kikitain ko. Kaya ginive up ko na lang siya, mga loves, kasi nga sobrang daming extra shift dito sa una kong trabaho. Yun. So, yun. So dun sa nagtanong, sana sagot ko yung tanong mo. Hindi na ako nagwo-work dun sa, wala na akong part-time job. Dun na lang talaga ako sa full-time na nagwo-work ako 5 days a week. <laughs> Minsan sobra pa dun talaga. So anyway, eto na. Bubuksan na natin to, mga loves. So nag-order ako dito sa BK Beauty. Tapos, eto, nag-order ako ng sunglasses. And eto, super excited ako dito, mga loves, kasi ito na ang pinapangarap kong pabango. Like, ito yung perfume na gustong-gusto ko na talagang bilhin. Matagal na. Pero hindi lang ako nagkakaroon ng courage na bilhin siya kasi nga, hindi ko pa siya naaamoy in person. Di ba sabi ko sa inyo, mga loves, pag bibilin ko to, gusto ko yun naamoy ko na siya in person. Kaso, bigla silang, meron silang naging, anong tawag dito, merong special promotion ng Valentine's Day na ang nangyari, mga loves, marami siyang mga freebies. So, pag na-order ka ng $130 and above, meron siyang mga freebies, mga loves. Kaya sabi ko, oh, sige na. <laughs> Add to cart na. Naging marupok na ako, mga loves, kasi dahil nga doon sa mga freebies. <laughs> Eh, yung mga freebies, mga mahal din siya, mga loves. So, anyway, ito na, papakita ko na sa inyo. Tantaran! So, ito, mamaya na natin yung buksan. Ito muna, unahin na. Kasi dito ako na-excite, mga loves. Tantarara! Oh, tantararan, tantan. <laughs> Ito na siya, mga loves. Look at that. Ang bongga! So, ito na ang ating Jo Malone. Finally, meron na tayo, mga loves. Ayan. Ang cute naman itong ano na to. Tingnan niyo tong paper bag. <laughs> Ang cute niya. And ito na yung ano, mga loves. Meron pa siyang kasamang ganito, oh. Tignan natin. Ay! Naku po. Itong loob. Wala na. Yun na lang talaga siya. <laughs> So, lagay natin dito. So, unahin natin. Ito yung kauna-unahan niyang freebies, mga loves. Ito. Ayan. So, meron siyang kasamang mini pouch na ang nakalagay, syempre, Jo Malone. Ayan. Tignan nyo. So, ayan yung loob niya, mga loves. <clears throat> And then next, ito yung mga freebies. Dito ako na-excite, mga loves. So, meron siyang kasamang body and hand wash. Ayan. Amuyin nga natin. Maliit lang siya, mga loves, ha. Pero pag binili mo to, ito yung mga parang travel size. Pero pag binili mo to, mga loves, mahal, mahal siya. May pagka-price din. Okay lang yung amoy niya. Parang amoy, alam mo yung amoy na mayaman, ganon. <laughs> Tapos, ito pa, mga loves. Yan, dito ako na-excite. Dito talaga. Sa previous na to. Tignan nyo. So, meron siyang kasamang maliit na candle. Look at the... Ang bango. Peony and Blush Suede. Suede ba yung ano nun? Yan. Bango niya, mga loves. And this one is, ito yung maliit, mga loves. Maliit na pabango. Tignan nyo naman. Nectarine Blossom and Honey. Ito yung matagal ko nang gustong bilhin, mga loves. Ayan. So, dito ko na-excite kasi ito ay ilang mils lang ba to? Basta maliit lang siya. May nakalagay ba kung ilang mils lang siya? 9 mils lang siya, mga loves. Pero na-excite ako sa amoy niya. Kasi pag nagustuhan ko yung amoy nito, ito yung bibili ako next time. Ah! Okay pala yung amoy niya, mga loves.
Mabango siya. Pero alam mo yung hindi super strong ng kanyang amoy. Super ano lang, super, super light na fresh yung amoy niya. Yun pala yung amoy nito, oh. Finally, naamoy ko na din siya. Nectarine Blossom and Honey Cologne. Yan, maganda to pang travel, mga loves, kasi 9 mils lang siya. So, next cruise natin, ito yung dadalhin natin. Di ko lang alam kung long lasting siya, mga loves. And meron ba siyang kasamang mga ganito? So, merong, ano to? Myrrh and Tonka. Tonka. This one is Peony and Blush. Ito yung in-order ko, mga loves. So, hindi ko na to amuyin kasi ito yung aamoy natin. Ito amuyin ko. Woody Myrrh. Di ko alam kung na-pronounce ko ng tama. Myrrh. Myrrh and Tonka. So, amuyin natin. Ay, napaka-strong. Ang strong naman ito, mga loves. Hindi ko gusto yung kanyang amoy. <laughs> Alam mo, ang dami ko nang naiipon ng mga ganito. Pero ibibigay ko siya kala mother. Papadala ko siya sa Pilipinas. Ayan. So, yun lang yung laman. Ay, meron siyang kasamang body cream. Ayan. So, dito lang talaga ako na-excite. Kaya, bumili na ako, mga loves. Dito at saka dito. <laughs> Kasi gusto ko lang talaga maamoy ito. So, ayan. And, tan-tararan, ito na po ang aking binili talaga. This is $165. Oh, magkano kaya sa Pilipinas to, mga loves? Feeling ko mas mahal dyan sa Pinas. Di ko lang sure ah. Feeling ko lang. Tan tararan tan tan. Grabe naman ang pagbalot mo nito. <laughs> Parang wala talagang kabasag-basag. Ito na siya, mga loves! Tan tararan! First time ko magkaroon ng Jo Malone. Oh my God! So, amoyin na natin. Peony. Ang binili ko, mga loves, Peony and Blush. Ayan ang binili ko. So, ito na siya. Mabango siya, mga loves. Naghalo na yung ano ko. Hindi ko maano yung... Paano ko ba i-describe to? Nung binili ko to, binasa ko naman yung ano niya, mga loves eh. Binasa ko yung ano niya. Pero hindi siya... Parang meron akong ganitong pabango. Kaamoy niya yung ano, mga loves, yung binili ko sa Dossier. Yung ano sa akin dati. Anong tawag dito? Yung inano sa akin. Parang in-sponsor sa akin, mga loves, Dossier perfume. Kasi ayun yung mga ano siya, yung mga... Alam mo, ano bang tawag dun?
Yung mga dupe na perfume, parang ganun. Feeling ko lang ito yun mga loves. Pero mabanga <laughs> Pero mabango siya. Pero parang feeling ko, mas gusto ko yung amoy nitong Nectarine Blossom and Honey Cologne. Siguro bibili ako ng ano, ng mas malaki nito. So kung ano mga loves, kung nakabili na kayo ng Jo Malone, ano bang marerecommend nyo na ano, na scent sa akin? I-comment nyo naman mga loves para yun ang bilhin natin next time. Ayan, super bango. Saka huwag kayong mag-alala mga loves, itong mga pabango ko, ginagamit ko to pag pumapasok ko sa work. Baka sabihin nyo, ay, <laughs> sosyalin si Miss May, bakit sa work? Kasi mga loves, pag pumapasok ako, gusto ko na amoy ako ng pasyente ko. <laughs> Alam mo yung alam na nila, ito mga loves, hindi sa pagmamayabang ah. Pag pumasok ako, alam na nila na nandun ako. Kasi naaamoy talaga nila ako mga loves. Pero everyday, iba-iba yung gamit kong pabango. Kaya tinatanong, oh, what are you wearing now? You smells different, ganyan, ganyan. So, sinasabi ko naman sa kanila. Tapos, sabi niya, oh, that's expensive, mga ganun, <laughs> ganon. Kasi mga loves, kapag nasasabihin ako ng mabango, anong compliment kasi yun mga loves. Lalo na kapag naanuan ka ng pasyente mo, diba naamoy ka ng pasyente mo? Kasi yung iba dito mga loves, hindi naman sa pag-ano, mas malinis talaga tayo kaysa sa, mas malinis tayo mga Filipino kaysa sa mga ibang American mga loves. Yung ibang mga American, wala silang pakialam na pupunta na lang sila sa ER kahit ano yung, alam mo yung kahit ano yung suot nila. Basta ayoko na lang mag-ano mga loves. Ito na lang. Basta ang isipin nyo na lang, mas malinis tayo mga Filipino na hindi tayo pumupunta sa kung saan-saan nang hindi tayo malinis. Ganon! <laughs> So next, ito naman is BK Beauty. Ayan. So ito mga loves, medyo, itong blush na to. Oh, blush ba to? Hindi pa siya blush. Anong tawag dito? Yung pang ganon ba? Brush. <laughs> Sabi ko blush. <laughs> Itong brush na to mga loves, matagal ko nang gustong bilhin to. Kaso, hindi pa ako nag-aan. Sabi ko, ay, maghintay na lang ako ng sale, ganyan-ganyan. Pero nung kaka-browse ko ng Facebook, palagi siyang lumalabas, mga loves. So, kumbaga, nairita na ang lola nyo. <laughs> Nairita. Saka nung Valentine's Day, nag-sale siya, mga loves. Kaya sabi ko, sige na nga. Baka this is the sign. <laughs> Wow! This is the sign. Ito na talaga, mga loves, yung sign na para bumili ako. Kaya binili ko na, mga loves. Ito na. Minsan ako sa Facebook, napakadaming ads eh. Nakakainis. <laughs> So, ayun. Ito na yung blush. Brush. Ba't ba blush ako ng blush? Ito, mga loves. Blah. Pang brush from BK Beauty. Tapos, ito yung, meron tayong libreng pang ano, mga loves. Lash curler. Ayan. So, buksan natin. Mga, ay, ang ano, taray ah. Ang ganda ng kulay niya, mga loves. Oh, bongga.
Tapos, meron siya mga extra ganyan. Yarn, and dito na ako excited gamitin kasi puro nakikita ko mga loves yung sa mga comments. Sabi, this is the best brush I've ever had. Mga ganun-ganun. Medyo pricey lang siya mga loves ha, tong brush na to. Hindi siya yung ordinary brush. Siguro talaga maganda siyang gamitin, no? Sana lang talaga mga loves kasi kung hindi, isuli ko talaga to. <laughs> Char. Ayan. Ay, ang bongga! Tignan nyo naman mga loves. Mukhang yayamanin na talaga. Wow! Ang ganda! So, meron ditong pang 10, may mga number siya mga loves. Yung 101 is from contour. For ano siya, contour. Pang contour. Ito, yan, pang contour siya mga loves. Ay, wow, ang bongga. Ay, nilagay ko, <laughs> inano ko na sa mukha ko. Ay, ang lambot niya. Sa walang tumutusok-tusok mga loves. Yung ibang brush kasi may mga tumutusok-tusok ba? Kaya pala siya, ano, mahal mga loves. So, next is yung large one. This is for powder. Ito mga loves, pang powder, powder siya. This one. Ayan. Kahit hindi ako marunong mag-makeup mga loves, ang ganda ng ano niya, no? Tingnan niyo, oh, parang ang yayamanin talaga siya mga loves. <laughs> So, pang powder. And this one is bronzer. Bronzer. Ayan. Parang mag-ano na itong dalawa. Pang bronze. Pwede rin siyang pang powder. And itong isa mga loves, this is nakalagay tapered powder. Ano ibig sabihin nun tapered powder? Siguro yung mga pang mag, anong tawag dito? Setting, mga ganun-ganun. Ayan, ang lambot niya. Kaya pala. Tapos ito mga loves, pwede rin pala tong pang ano, pang contour at saka pang foundation. Ayan. So, tatry kong gamitin to bukas. <laughs> Hindi pala, di na ako nag-makeup lang ako kanina kasi umalis. Pero, work naman tayo bukas, so hindi ko na kailangan mag-makeup. So, babalik ko siya dito mga loves kasi baka, di ko alam kung kailan ko siya magagamit. Mahirap na baka ano, baka maalikabukan. <laughs> Maalikabukan. So, ayan. Happy naman ako mga loves kasi mukhang maganda talaga siya. Parang worth it talaga yung binayad ko. And then, last na mga loves, eto na. Parang mababash na naman ako dito kasi sasabihin, anong karapatan mo? Anong karapatan mo? Wala kang karapatan kasi wala kang ilong. <laughs> So, nag-order ako ng salamin mga loves. Ayan, from Diff. Diff Charitable Eyewear. Kasalanan na naman ni Facebook to mga loves. Inom muna ako kasi ang hirap magsalita <laughs> mga loves.
Ayan, kasalanan na naman yan ni Facebook. Eto, nag-order ako, no? Thank you for making a difference. Ayun pala ang ibig sabihin ng difference. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang in-order ng lola nyo. Kasi ito mga loves, buy 2, tapos merong free na 3. Ganun yata yung pagkakaintindi ko mga loves. Basta magbabayad ka ng dalawang regular na price, and then, yung tatlo nun, free. Valentine's promo din yun mga loves ha. So, ayan. Nakalimutan ko magkano yung binayad ko dito eh. Ayan. So, buksan natin siya isa-isa mga loves. Meron tayong 5 na order. Ang bango nung ano. So, tumatagal pala talaga yung amoy niya. Pero kaamoy niya talaga mga loves yung ano. Ito, ang bango niya. Kaamoy niya talaga yung Dossier <laughs> perfume na meron ako. So, ayan. Buksan natin. Sabihin niyo naman, wala kang karapatang magganyan kasi pango ka. Ang dami ko nang naano sa inyo mga loves. Parang medyo madami tayong bagong viewers ngayon, no? Kasi ang dami nagsasabi na pinapalandakan sa aking pagmumuka <laughs> na ako ay pango. <laughs> Ayan mga loves. Sino nagsabing pango ako mga loves? Ang ganda-ganda kaya ng ilong ko. Ah! <laughs> Nainggit ka, no? Ganito yung ilong ko, char. Hindi mga loves, alam ko naman. Like, kung ikaw, di ba, we are aware of our own flaws. Like, alam ko na ganito yung ilong ko. Alam ko na hindi ako kagandahan, yung mga ganyan. Alam ko na, <laughs> alam mo yung mga flaws na, sige, ang pango ang ilong ko, mahaba ang mukha ko, mahaba ang baba ko. Ganyan yung mga pambubuli sa akin before eh. Pero mga loves, nitong tumatanda na ako, nung napunta ako dito sa Amerika, like, wala talaga akong narinig. Never akong nasabihan na, uy, ang pango yung ilong mo, ang pangit mo, yung mga ganyan, ang haba naman ng mukha mo. Never ako nasabihan ng ganun mga loves. Puro ang naririnig ko is compliment talaga. Pero pag tayo mga Pilipino, lagi ang nakikita kung ano yung mali sa'yo, kung ano yung pangit sa'yo. Hindi nila nakikita kung gaano ka kaganda kasi nakafocus lang sila doon sa, alam mo yung nakafocus sila doon sa hindi maganda sa'yo. So, meron nag-comment mga loves, hahanapin ko. Pag nahanap ko, ilalagay ko dito yung comment. Natandaan ko yung comment niya. Mag-story muna ako mga loves ha. Makinig muna kayo dyan. So, yung ano niya mga loves, nag-comment siya, sinabi niya na, bakit hindi ka magparetoke ng ilong? Kasi, dahil sa ilong mo, nagiging ngongo ka na magsalita. So, napag-isip-isip ko, Kailan pa ako naging ngongo? Kaya, <laughs> sabi ko, pag pala ganito ang ilong, ngongo na magsalita, <laughs> ganyan mga loves. So, kasi mga loves, nasa medical field ako, so I know kung ano yung mga, kung paano magsalita yung mga tao na merong cleft lip, cleft palate, yung mga ganyan. So, iniisip ko, hindi naman ako ganun magsalita. Pero, bakit kaya ganun yung sinasabi ng ibang tao? Tapos may sinabi pa na, may pera ka naman, bakit imbis na mga damit yung bilhin mo, imbis na mga ano yung mga material na bagay yung bilhin mo, bakit hindi ka nalang magparetoke ng ilong? Relax lang kayo mga loves, relax lang kayo. Hintayin nyo. Wow! <laughs> Hintayin nyo. Pag ako gumanda, huyo kayo sa akin. <laughs> Charot lang mga loves. Kasi dito sa Amerika, yung pagpapaganyan mga loves, that is not my priority. Alam nyo, hindi ko siya priority. Hindi ko priority na ano, pagandahin yung mukha ko. Hindi ko priority na magparitoke ako ng ilong. Hindi ko priority na magpadagdag ako ng dede, magpadagdag ako ng puwet. Pag hintayin nyo umuwi ako sa Pilipinas mga loves, hintayin nyo lang. <laughs> Kasi pag dito sa Amerika, ang priority ko lang mga loves is work, bahay, work, bahay, and then vacation, ganun. Hindi ko pinapriority yung kailangan magparitoke na ako ng ilong, ganyan-ganyan, kasi nakakasagabal na, nakakahiya naman, influencer ako, pango yung ilong ko. Hindi ganun mga loves. Dahil nga sinabi nyo na rin mga loves na influencer ko, I want to influence you guys to do good. Alam mo yung wag mong i-judge yung isang tao base lang sa kanyang physical appearance. Na wag mo nang ipakalandakan, wag mo nang ipagdiinan sa kanya, sa isang tao, yung alam na niya. Alam mo yun? Kasi aware na siya na ganun yung kanyang itsura. I am aware and I'm saying this to you guys because, not because I'm affected, just because wag niyong, gusto ko lang turuan kayo mga loves na hindi maging masamang mabuting tao. Alam mo yun na wag na kayong dumagdag dun sa mga ibang tao na sobrang dali lang nilang mambuli sa social media, na sobrang dali lang nilang magsabi ng mga bagay kasi hindi naman nila nakakaharap yung tao in person. Wag na kayong dumagdag dun sa kanila mga loves. Gumawa na lang kayo ng mabuti. Like if you think na yung comment mo is magkakaroon ng impact dun sa tao, wag mo nang i-comment. Nagigets mo? Like, di ba nga may kasabihan na ano, na think before you click kapag, alam mo, magko-comment ka, yung ganun. Or, kaya bago mo gawin yung isang bagay, pag-isipan mo muna ng maraming beses. Nagigets nyo ba?
So, maging mabuting tao tayo mga loves. Try to be kind, ganyan, maging mindful tayo sa ating mga sinasabi, pag-isipan nating mabuti. Na ganyan, hindi ko na na-unbox to mga loves. Gusto ko lang i-address yon na hindi ako nasaktan sa sinabi mo na ganon. Sinasabi ko lang yun mga loves kasi nga, wag tayong maging bully, ganon. Mas gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. Yun lang. At dahil dyan, i-unbox na natin itong mga loves. <laughs> Ang dami ko na naman sinabi. So anyway, eto na siya. Kasi ang salamin ay hindi lang para sa mga matatangos ang ilong. Okay? <laughs> So ayan. Ay, ang taray ng kulay. Ang bongga. So tatanggalin ko pala to. Ayan. Ganyan siya mga loves. Ay! Ang shala. Okay ba mga loves? Ayan. So next na ano natin na salamin ay mas ma-appreciate ko siya mamaya mga loves pag nakita ko siya dun sa salamin. <laughs> So next is, babalik ko muna to siya dito. Next na salamin is this one. Nakalimutan ko na yung mga pangalan nito mga loves. And hindi ko alam kung meron nito sa Pilipinas. Pero yung iba dito parang gusto kong ibigay, padala sa Pilipinas. Yung mga ikikip ko, sasabihin ko. Ayan. Ito parang gusto ko siyang i-keep. Ang ganda niya mga loves. Ay, bongga. Gusto ko to. Ang ganda nito mga loves. Ayan, oh. <laughs> Diba? Baka makomplimenta na naman ako dito kasi dito sa US, puro sila, oh, you look so pretty. Ah! <laughs> Di ako nagbibiro mga loves, ganun yung mga compliment nila dito. You look so pretty, you look so beautiful. I like your dress, I like your shoes, I like your bags, mga ganun. Parang lahat ng mga gusto nilang, nagustuhan nila, i-compliment ka nila. Pag sa Pilipinas, walang ganyan. Ang pangit mo, ganyan. Ba't ganyan siya magdamit? Ba't ganyan ka? <laughs> Ganyan. Uy, tumaba ka na. Yung mga ganun. <laughs> Ala lang nakita sa'yo kung hindi yung mga ano mo, yung mga kamalian mo. Kaya hindi naman kamalian. Wala lang nakita sa'yo kung hindi yung mga flaws mo. Mga ganun. So, next is this one. Parang ang ganda rin ito mga loves. Ay, ang bongga. Ang kapal niya mga loves, oh. Ayan. Ang ganda nito. Tignan nyo. To keep. Gusto ko tong i-keep. Ayan. Ganito siya mga loves.
Yan. Ang cute! Ganda niya mga loves. Hindi ko siya masyadong makita na yung sarili ko kasi maliit yung ano mga loves, yung camera natin eh. But anyway, ayan. And then, meron pa tayong, ilan pa? Dalawa pa mga loves. Feeling ko, bibigay ko dito yung, titignan ko mga loves mamaya kung ilan yung magugustuhan ko. Ano ba to? Aw! Ala, muntik na mabali yung kuko ko. <laughs> Ayan. Buti na lang hindi nabali. <laughs> Last! Ay, last na. Meron pa. Meron pang isa. Ayan. Pati lagayan, maganda mga loves, oh. Meron pa siyang kasamang ganyan. So, ito naman siya mga loves. This one, tignan natin. Itim din siya. Ay, ang ganda rin ito mga loves. Ayan oh, tignan nyo. Ang ganda rin niya. Ah, pak! Mag-order ba ako ng white? Parang meron ako in-order na white. Hindi ko lang maalala mga loves. Last na. Last na sa ating unboxing. Yung unboxing na ang dami kong pinagsasabi mga loves, no? <laughs> Di bali, masanay na kayo sa akin. Ayan. Last na to mga loves. Kung makukuha ko siya. Ayan. Itim din pala. Akala ko may in-order akong ano, mga loves, white. Parang wala pala. Puro mga black. Ala! Parang nadoble yung order ko. Parang doble siya mga loves. Ay, parang doble. Para magkapareho to. Para magkapareho siya. Diba? Magkapareho siya mga loves. Bakit ganon? Magkapareho. Let me see. Para siya magkapareho, pero para mas makapal lang to ng konti mga loves. Mas makapal to ng konti. Yung sa taas. Tignan nyo. Pero parang siya magkapareho. Ayan. So, tignan ko mamaya mga loves kung ano yung mas maganda at mas bagay sa atin. Akala ko lang talaga nag-order ako ng white, pero wala pala akong na-order. <laughs> So, anyway, mga loves, that's it for today's video. And after nito, mga loves, is mag-ano na tayo. Lilinisin ko to yung mga pinag-ano ko. Ang dami mga box dito, mga loves. Thank you so much for watching, mga loves. Bye! See you again sa ating susunod na vlog.